Oh. Oh. Saan tayo? Hindi nga ako kasya dyan. Hindi ako kasya.
Ganyan mo lang, oh. Ako. Ganyan mo ako. Niya. Ano na?
Hindi nga ako kasya, mauuntog ako, oh. Oh, untog.
Oh.
Tapos, oh, untog ako, oh.
Oh, hindi ko.
Mauntog na ako, oh. Tapos, hindi ako kasya dyan, napakaliit. Oh. Hindi ako kasya.
Dito ka, oh. Dito ka dyan. Dito ka, oh. Dito ka.
Dito na lang.
Ha? Sabi mo, dito ka siya.
Oo nga, hindi nga kasya, oh. Oh, tingnan mo, oh, masikip.
Tayo.
Oh, sige, doon tayo.
Dito tayo dito. Dito tayo.
Oh, hindi ako kasya. Ay, kasya pala ako.
Dito tayo, Papa.
Hindi na, ikaw na lang.
Tayo.
Ikaw na lang.
Awag mo titignan.
Sige na, isa lang. Hindi ako kasama.
Iyak ako.
Ba't ka iiyak?
Ang kabalang ako.
Oh, sige. Oh.
Doon tayo.
Saan?
Dito yun, oh.
Hindi nga ako kasya. Mauuntog ako dyan.
Awag mo lang ipin mo.
Ano?
Si awag mo kamay mo.
Oh. Mauntog ako.
Ah.
Untog. Oh, dito.
Di dyan.
Saan?
Kakuya.
Huwag di pa dulasan niya.
Ano lang?
Wala, lakad.
Oh, kasya. Salamat na po, Papa. Papa, Papa. Ayaw ko.
Eh, sira yan.
Iya, masira.
Sira.
Kaya ko.
Ay, may duyan pa pala dun, oh. Magduyan ka, ayun.
Oh, Kuya.
Ayo. Oo, may duyan, oh. Oh, may duyan, madami, oh. Tig-isa tayo. Kuha mo ako isa, ha?
Doon tayo.
Oo. Bilis.
Mami ko yan, Papa.
Oo, dalawa. Bilisan mo.
Dito ka, Papa.
Dito.
Dito ko. Dito ko, Papa.
Oh.